Sino may gusto nito, magluto tayo. Simple lang ito, Petchay lang at saka tufo. Ayan, igisa-gisa lang natin. Ayan. Dito, nagisa ako ng sibuyas, bawang at saka kunting pork. Ayan. At yung aking tufo ay pinirito ko muna bago ko nilagay. Ayan, ginisa-gisa ko na. Pinagsama-sama ko na at ilalagay ko na yung ilalagay ko na ang aking Petchay.
Lagay na natin ang ating Petchay.
At mayroon ako dyan maliit at kunti lang na kangkong tira sa aking sinigang kanina. So, siyempre sinama ko na para hindi naman masayang. Simple lang to, hindi ako masyadong naglalagay ng maraming seasoning. Basta't mayroon na akong oyster, ay okay na sa akin yun. Pwede naman, sa mga mahilig talaga maglagay dyan ng mga magic sarap. Ayan, ginisa mix. Ayan lang sa aking oyster. Kasi nagka-allergy na ako sa maraming seasoning, kaya okay na sa akin tong ganito. At ilalagay ko na rin yung aking kangkong. Mayroon akong natira na konting kangkong sa aking sinigang. Kaya inilagay ko na dyan para hindi naman nasasayang. At talaga naman napakasarap din naman yan. Hindi naman sila mag-aaway. Promise, maniwala ka. At syempre, maglalagay tayo dito ng paminta. Ngayon, i-grind lang natin. Grind, grind. Durog-durog ba? Durog lang, wag naman yung powder. Ganyan lang ang pagdudurog. Para naman hindi masyadong powder. O yan, para feel na feel mo na may paminta rin. O diba? Napakasarap naman talaga pag lagi may paminta, kahit sa itlog lang, o diba? Lagi may paminta. At syempre, timplahan na natin ng konting patis. Syempre, pampalasa, konti lang. Mas maigi na yung sigurado kang hindi umalat. At pwede tayong magdagdag. Pero kung na-over sa alat, bawasan na rin ang sarap. Pero pwede naman tayo magdagdag ng konting mainit na tubig para hindi naman tagal.
Sarap ah. Okay.
Dahil tapos na, papasalamat lang ako sa lahat ng aking mga followers, viewers. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!